Nung una, Noche Buena. Ngayon naman, galunggong. Eh bakit palagi na lang tayong dinidiktahan sa kung ano yung pwede nating kainin o bilhin? Mga boss, nung nagsabog siguro ng katangahan yung langit, eh sinalo lahat ng mga opisyal ng gobyerno.
Ay, nako. Wow!
Isipin niyo mga boss, DA Secretary na si Secretary Laurel, eh sinabi, masyadong mahal ang galunggong, eh magmanok na lang tayo.
Hindi ba parang opisyal din siya ng gobyerno? <laughs> Ay, di sumalo din siya ng katangahan, di ba?
Kung pakikinggan natin mga boss, eh parang wala namang mali doon sa sinabi ni Secretary Laurel.
Wala naman talagang mali doon.
Eh totoo naman eh, walang supply ng galunggong, masyadong mahal yan sa nakaraan kada kilo.
Oh, inamin mo na oh.
At sa hirap ng buhay ng mga manggagawa at ordinaryong Pilipino, eh talagang mapipilitan tayo na maghanap ng mas murang alternative dyan sa galunggong.
Oh. Oh.
Ang pinaka problema natin dito mga boss, eh bakit palagi na lang tayong dinidiktahan sa kung ano yung pwede nating kainin o bilhin?
Alternative naman pala eh. Oh, tignan natin problema niya. Wow!
Nung una, Noche Buena.
Dinidiktahan.
Ngayon naman, galunggong.
Puta.
Ano ba talaga ang problema ninyo na nandyan sa gobyerno?
Hindi ba pwedeng pinaparealize lang na mahal ito ngayon?
Hindi ba bilang isang mataas na opisyal ng gobyerno at bilang kalihim ng Department of Agriculture, ang dapat na inuuna nyo ay kontrolin at pababain ang presyo ng mga pangunahing bilihin affordable sa aming mga manggagawa at ordinaryong Pilipino?
Paano gagawin yon? Magmamagic sila ng galunggong?
Pero bakit sa halip na yan yung marinig namin na nagsusumikap at ginagawa ng gobyerno ang lahat para mapababa yung presyo ng mga bilihin, makamit ng mga ordinaryong Pilipino at mga manggagawa yung isang buhay na disente at may
<laughs> God. Oh, sobra na. Sobra na yung ano. Hindi ko alam ba't ang dami naniniwala sa'yo. Alam mo yung mga Pilipino talaga, sobrang entitled. Biruin mo, alam naman niya, walang supply ng galunggong. Ano, magmamagic ba siya ng galunggong? Para dumami yung supply at bumaba yung presyo? Eh, manok yung maraming supply. Anong gagawin niya? Magbubunganga, sabi niya, eh, tanga-tanga kasi ng mga ibang government officials. As if hindi siya government official. Diba? Oh, ang ginagawa mo dyan? Hindi ko alam bakit ang dami mo naloko. Siguro kasi ang daming tangang Pilipino. Alam mo yung minamasama nyo na eto muna yung resource na marami, eto yung mura, 'di ba? Pero sa halip na tignan nyo yon as a positive side, mamasamain nyo dahil hindi nyo nagawa yung gusto nyo. Bakit hindi nyo nagawa yung gusto nyo? Eh, wala nga kayo resources! 'Di ba? Parang gusto nyo bumili ng iPhone, tapos sa sweldo nyo, minimum wage. Do you think that's even probable?
Sobra, sobrang entitled ng mga Pilipino sa mga premium items. Pero hindi naman nila alam yung kapalit ng gusto nila or hindi nga nila alam kung paano mangyayari yung gusto nila. It's just that they are so reklamador dahil nga tingin nila pag ginawa nila ng ginawa yan, may mahuhulog na galunggong sa langit para tumaas yung supply at bumaba yung presyo. Ganyan yung mga opisyal or congressman na binoto nyo. Kaya next election, galingan nyo naman sa pagpili ng iboboto. Yung at least may knowledge sa pinagsasabi nila or plataforma nila, hindi yung puro sigaw, ngaw-ngaw, mura. Diba? Lait. Yan lang yung mga kakayanan ng mga binoboto nyo. Kaya Philippines is fucked up. It reflects the values of the common Filipino people. Ano, mayabang. Mabunganga. Wala namang alam dun sa subject. 'Di ba? Puro tapang lang eh. Wala namang talino.
This is Pinoy Extreme.